Yo mga pre, ito, Barako 175, no? Bali, bago pa nga to. At yan, idea sa mga mahilig sa mga matataas ang clutch. Yun, oh, sunog, oh. Dahil kaya nasusunog to mga pre. Kung bakit nasusunog, kung anong dahilan. Ito, masyadong mataas yung kanyang clutch lever. Dapat kapag magka-clutch tayo, halos ganyan lang, oh. Ang nangyari kasi dito, bago mo siya maibitaw, kapiraso lang, ganyan kataas. Kaya ang mangyayari, talagang masusunog yung clutch lining mo. Okay? Yung filter, pag nakapagbukas kayo na ganito, yan, ayos pa yan, linis lang, para makatipid ang mayari. Pero sa clutch lining, ito, may nabili na original. Kunin natin. Yun, oh. Ayun, oh. Original mga pre, nagkakahalaga ng 1,2. Ayan. Ito, kaya ko pinakita mga pre, para do sa mga mahilig sa mataas ang clutch, no? Ito yung nagiging dahilan kung bakit nasusunog yung clutch lining. Ayan, oh. Kita nyo naman, sunog na sunog, oh. Ayan. Okay. Bali, <laughs> may kamahalan ng clutch lining, no? 1,2. Pero kung hindi ganun kataas ang adjust ng clutch dito, hindi sana masusunog yan. Natahaba pa ang buhay niyan. Okay, yun lang mga pre. At meron pa tayo papakita mamaya na yung mga overhaul natin. Ito na muna sa ngayon, itong Barako 175. Idea para tumagal ang buhay ng clutch lining. Okay.